C R, di ba? So ang C R ang isa sa pinaka-importante nga uh, parte sa balay, no? Ang kwarto pwede ka makatulog sa asa, pero ang C R ang pinaka-importante jud. So mao lang to akong maingon sa inyo ha, og unta, no? Unta. Wala. Tapos dire mo. Dire ha? Dire o dire, ha? Nanay gunite dire pikas nay, gunite ni. Oh, gunite dire, gunite. Hawiri, hawiri. Oh, put na. Wait lang. Wait pa ta dyan, put na. Oh. Tapos ikaw na sa pikas. Oh, sige ha. Next. Wow, palakpakan. Grabe. Sunod-sunod sa inyong gwapo o limpyo na balay. Congratulations. Okay. Wow. Pwede ta mo sulod mga bisita.
Mabi- mamimigay lang po kami kahit di na po.
Oo, ibibigay lang namin tong bigas. Ay, isa ka po sa napili na bigas.
Galing po yan sa Team Kalangga.
Bigas. Opo. Ano na, kumusta na?
Kamusta po? Galing po yan sa Team Kalangga. Ano pong masasabi niyo?
Salamat.
Dito na rin.
So, sabi ni Mama Maring.
Mama mo? Aki mama mo?
Punta sa harang.
Ay, si Reychelle?
Astigin ikaw.
Kamusta po ang buhay niyo dito?
Ito pa din. Ay, pag-angat. Ay, buti, napakabait ng Team Kalangga. Lalo na kay Reychelle.
Ay, grabe.
Lalo pa di ako. <laughs>
Hindi pa rin nagbabago. Maganda pa din.
<laughs> Huwag kang umiyak. Dapat
Bakit po? Huwag po kayo mag-iyak. <laughs> Hello po. Magandang hapon. Nay, kung alam ko lang maiyak kapag dating ko sana din ako. <laughs>
Masaya siya na dalaw mo.
Si Janeline. Ang tanong dito, sino ba ang wala?
Sino wala? Sino wala?
Kinsa ang wala karon? Joshua. Si Joshua.
Asa naman ron? Wala.
Sino yan si Joshua? Bana ni? So mamaya, tatanungin natin, ano ba talaga nangyari? Ha? Makakahabol ba si Joshua ngayon?
Hindi na po. Baka bukas po. Uuwi.
Pambira. Bukas. Ugma pa. Eh karon ng ribbon cutting.
Kasi yung mga ugma, balay na, official na na turnover. Di man na pwede, no? So kung pupunta man siya, kakausapin namin, no? Andyan po si Kuya Toto na siya yung mag ano, ma- kakausapin niya po si Joshua ng masinsinan ng pabahay at i-ribbon cutting natin mamaya po, no? So palakpakan natin ang mga bisita. Yan, siyempre, mga kapitbahay ni Johnny Lee, mga kamag-anak.
Mila Gonzales. Ah, instead na siya yung bigyan ng regalo mga kalangga, siya po yung mamimigay ng regalo sa mga madadaanan natin. Kaya maraming maraming salamat po kay Tita Mila Gonzales, especially sa Team Rochelle Daet Chapter. Maraming maraming salamat po. Kasamahan po natin yung admin ng Team Rochelle Daet Chapter. Ayan po si Admin Amelia. Tanggapin niyo po yung pabigas. Admin po siya ng Team Daet Chapter.
May sakit po kayo? Ha? May ano? Hindi, wala po.
Isa siya sa ano, sa isa siyang ano,
Na,
Hello po.
sa ano po yan, itong nabalnian po ng mga ka- kakahoy. Sa kato.
Hmm.
Salamat po and happy birthday din po.
Ayan, thank you po.
Oh, ay baga nasa hospital baga si Mama si Anay.
Ay, alam niyo po. <laughs> Mm.
Ano baga ako ng Team Rochelle.
Mm, salamat po.
Lagi ko nga napapanood mga vlog ko.
Thank you po. Thank you po, ate.
Iyo.
Ipag-pray nyo, tiya.
Opo.
Iyo po.
Bumalik. Bigas!
Ay, kam kamukha pati ni Nanay si Tita Mila, oh.
Ng buhay. Oh, ay, oo, ni. Oh, bless, bless.
Bless po, Nay.
Oh, bless po.
<laughs>
Sino pong kasama niyo dito?
Kumukha nga ni, no?
Ay pa man.
Paano na yung ano nyo, yung pang-araw-araw nyong gastusin? Pagkain? Po?
Salamat po.
Ita Naval.
Oh, Anita Naval po.
Yes.
Apelyido niyo po si Tita Lisa Naval. <laughs>
Siguro.
So, Nay, kayo po ang napili ng Team Daet Chapter na bigyan ng libreng bigas.
Oh, thank you.
Ano pong pangalan niya, ate?
Rachel.
Rachel! Hala, kapangalan ko po siya. Ako po si Rachel din. <laughs>
Kalingap team ni sabi ko na.
Opo. <laughs>
Napapanood ko
Mga anak niya po? Hala, niyakap, niyakap ako nito. Oh, ang cute. Mm-mm. Niyakap ako.
Tapos it's sa ito twenty-five.
Ilang taon na po kayo, ate? twenty-five. So ngayon, napadaan po kami dito sa inyo para po ihatid yung libreng bigas galing kay Tita Mila.
Mm.
Ngayon po kasi birthday niya po, bali kayo po yung napili niyang bigyan. Ano pong mensahe niyo para sa kanya?
Ay, thank you na lang po. Happy birthday din.
So, dito po yung bahay niyo? Sino pong kasama niyo?
Padiris ko.
Ah, si Paderis. Kamusta, kamusta po kayo dyan? Pwede po kaming makituloy?
Ano, ko yan. Bangko ko eh.
Ayan po mga kalangga, tara po dito.
Oo, sa araw ko ay.
Wow, Tay, ang ganda ng kaharian niyo, Tay. Hello, Tay. Kamusta po? Hello po. Kayo lang pong dalawa dito? Wow. Kamusta po ang pamumuhay niyo, Tay?
Kumbaga, hindi ko nagugutom.
<laughs> Ano pong trabaho ni Tatay?
Tayo nga ko, may sakit ako eh.
Ano pong trabaho niyo?
Kami dyan, nahalabas.
Ah, nahalabas ni...
Maray na hapon po.
Hello po, Nay. Kamusta po? Pwede po kami makituloy? <laughs>
Kuhan mo daw upuan doon, ate, sa kusina.
Kamusta po, Nay? Wow, yan po ang business niyo, Nay? Ang ganda ng, ang ganda naman po. So, ngayon, Nay, andito po kami para mamigay po ng libreng bigas galing po sa grupo po nila. Sa Team Rochelle Daet Chapter. Ako po si Rachel. Kilala niyo po siya? Ayan. Si Ate Maricel po. At po siya ngayon ng kaarawan niya.
Salamat. At saka happy birthday.
Ayan. Ano pa po, Nay?
Ay, wala na.
<laughs> Ay, wala na daw. <laughs> Ay, ang bait.